Mon, iinom ka ba ng ganito? Kung hindi, papasauli ko na to.
<laughs> Hindi, okay lang. Pwede naman din ako mag-ano, mag-Red Horse, pag hindi ko kaya. Akala mo. Video tayo, video.
Wow. Yun nga, mas maganda yung may ano, kasi pag nag-ano kami ni pare, naka-video kami habang kumakanta, ang ganito.
Oo.
Kaso okay lang, madilim kasi dito eh. Okay lang. Alam mo, naggaganyan kami pag kumakanta kami ni pare, pag umakyat sa taas. Naka-video kami. Maganda yung ano ng speaker mo. Yung dating.
10,000 yan.
Oo, maganda eh. Maganda yung
Akala ko tunay ang pag-ibig mo. Akala ko pagsinta mo'y akin lamang. Pinaasa mo puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay salawahan. Bakit ba nagawa mo akong saktan? Giliw, yan ba'y katumbas ng mga pangako mo? Na kailanman di ka magbabago, sinta, bakit ngayon'y iba na kapiling mo? Di ba't sabi mo tayo lang hanggang wakas? Nangako ka na di ka magbabago. Pinaasa mo puso kong tapat sa'yo. Ikaw pala ay salawahan. Bakit ba nagawa mo akong saktan? Giliw, yan ba'y katumbas ng mga pangako mo? Na kailanman di ka magbabago, sinta, bakit ngayon'y iba na kapiling mo?